Bakit kaya 70% ng mga tech innovators nagsisimula ng bata pa? Tara, usisahin natin ang mga pangunahing subjects at specialized subjects sa STEM strand. Sa STEM strand, haharapin mo ang mga importanteng subjects tulad ng General Mathematics at Earth and Life Science. Siyempre, kasama rin dito ang pagpapalakas ng communication skills mo sa oral communication at media and information literacy. Pero teka, may iba pa. May mga specialized subjects din para sa mga STEM students. Palalakasin ng pre-calculus at basic calculus ang math skills mo. At kung interesado ka sa mga sikreto ng buhay at matter, ang General Biology at General Chemistry ang magiging playground mo. Para naman sa mga mahilig sa physics, meron ding General Physics, kung saan matututunan mo ang lahat mula sa motion hanggang magnetism. May capstone project din kung saan magagamit mo lahat ng natutunan mo sa STEM sa isang totoong research. Iniisip mo na ba ang college? Ang STEM ay magbubukas ng pinto para sa mga kursong tulad ng engineering, medicine, IT, architecture, at marami pang iba. Kaya, kung mahilig kang mag-isip, maghanap ng solusyon sa problema, at mausisa, ang STEM ang magiging launchpad mo para sa magandang kinabukasan. Handa ka na bang sumubok? Tara, gawin nating mas maganda ang mundo.